Ano naman, sakit ko, ma?
Ulyanin. Ol, ol, ya, nin. Olya, iba-iba <laughs> sinasabi mo.
Iba-iba yung binubuka ng bibig.
<laughs> Isusulat. Ol, ol, ya, nin. Oo.
Taki.
Iba-iba yung
Ol, ya, ya, nin. Olyanin. Hindi. Ol.
Yan nga, ulyanin.
Oo.
Mama, nakakatakot kaya yan.
Bakit? Maaalala mo naman.
Sabihin ulyanin, kahit tumatay na sa banig.
<laughs> Pag-silver na yon.
Oh, silver ka na, gano'n na.
Yung magkakanta sa labas. Mag-aano sa sayaw.
Naku, ganyan ka na.
Mami,
Alam mo na.
Tulungan niyo ako, ma.
Lagot ka.
<laughs> Huwag niyo ako takutin, ay.
Lagot ka.
Nininervyos kaya ako.
Hindi, may gamot ka, may gamot. May gamot ka, iinom ka ng gamot.
Oo, Mama. Huwag niyo pabayaan mo.
Hindi ka naman pinapabayaan, Diyos ko.
Ayaw ko na magkaganon.
Na-realize.
Alam mo, sa totoo lang, Mama, ito yung iniisip ko. Pag ako lang mag-isa, mas marami ako iniisip.
Ay, huwag ka mag-iisip ng ganyan.
Paano mag-isa lang ako? Wala ko kausap.
Pupunta ka dito. Punta ka dun kay Mami.
Kaya kung minsan, sarado kayo.
Dun.
Meron. Kung minsan, Nagkaganon si Mami.
Huwag ka mag-isip.
May action na talaga.
Siyempre, work from home siya eh.
Nagmamakinilya.
Work from home siya.
Yan nga lang, Mama, kailangan ko talaga may kausap ako.
Sige.
Kailangan may kasama ako sa bahay. Kasi pag wala ko kasama, sa totoo lang, parang iba ang iniisip ko, sabi ko, mag-isa lang ako para ako ulilang lubos.
Ay, hindi naman ganun. Andiyan naman si Casey.
Kaya nga, kasi kung minsan wala naman kayo, sarado kayo.
Kausap lang kayo niya.
Wala ako makausap.
Hindi naman siya sasalita.
Si Casey wala sa school.
Kasi pag kinausap ka, bingi ka naman.
Tapos yung tainga ko,
Gusto mo ikaw lang nagsasalita, oh. Hindi mo naririnig.
Kaya nga, Mami, yung tainga yung maingay.
Oh, huwag ka na mag-iisip, ha. Huwag ka na mag-iisip. Huwag ka na mag-iisip.
Oo.
Eh, dapat ni-live na lang natin siya na.
Kasi pag nagagalit ako, iba na ang ano ko.
Para hindi na natin kailangan ng memory.